Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ipapakita ko po lang sa inyo ang labas ng shop namin. Madilim! Tara, punta tayo doon. Hi guys, ito na po ang sinasabi ko sa inyo ngayon. Yung, nakita nyo po yung bundok na yan. Ang dilim-dilim, ang dilim. Napakadilim po guys. Ayan. Ayan o, parang kala mo po yung bulkan. Ayan o. Hindi. Eh, sabi naman daw po niyan, meron, uh, uulan na naman po ngayong araw na to at saka hanggang bukas. Ayan. Papakita ko lang po sa inyo yung sobrang dilim niya. Parang kala mo eh, bumubuga ng apoy. Yung dilim. Ayan oh. Nandito po ako guys sa may likod ng bahay, shop namin. Nasa bundok. Nasa likod kami ng bundok. Ayan. Nakita niyo po yun? Ayun oh. Sobrang dilim. Ang ganda ng bahay, no? Bahay nila yan. Mansyon. Ewan ko ilan na nakatira dyan. Ganyan po yung bahay dito, mga mansyon. Malalaki. Ayan. Nasa likod lang po ako ng shop. Titingnan natin guys kung mamaya po ay uulan ng malakas. Kasi sabi nung customer, uulan daw po ngayon. Kung ngayon at bukas. Ayan o, wala pa rin siyang tigil na bumuka, bumuga-buga ng usok. Kasi parating na yung tag-init. Kung titignan mo naman, parang malapit ka lang sa may, ano no, malapit ka lang sa ulap. Ayan, diba? Nakikita niyo po. Buti pa sila may mga sasakyan. Yan, umaandar na po yung mga ulap. Ayan. Ayan na guys. Alamin natin po mamaya hanggang bukas ang ulan nito, kung malakas o hindi. Update ko lang po kayo sa weathercaster tomorrow kung anong mangyayari. Ayan. Tara na! Thank you, thank you for watching. Ayan po, nakikita nyo po ang lakas ng ano ng mga ano. Ayan. Bye-bye. Oh, ang dilim oh. Parang minamagic.
Ganyan pala yan, guys. Bye-bye. Thank you, thank you for watching. Hi, everyone! Ayan po si Dana. Ayan, baha na po yan. Nandito po kami sa likod ng ano namin. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ang lakas po ng baha. Ayan. Natuwa po siya. <laughs> Dala-dala po niya yung... <laughs> Dala-dala po yung... <laughs> Dala-dala niya po yung... Ano, kanina po may yelo yan. Yung unang patak. Ayun, ang lakas oh. Ayan po yung ice niya. Lumakas po yan kanina. Umulan siya ng ice. Yan, sa sobrang ice.
I think this one what?
At saka,
This one in the mountain water, no?
you see guys, the mountain?
What come water?
May becoming the water there. You see? Oh, like that.
That's why you can see all Emirate coming water. My dress coming water also.
You, you vlog there, no? Natuwa po si Dana kaya nag-ikot-ikot po kami ngayon habang wala kaming customer. Ayan. Malakas po yung tubig, guys. Ayan. Ayan.
Now not can from become coming.
Ayan. Yung bundok, guys, ayun si, oh. Nag-aano po yung bundok. Na, na ano siya, ayan oh, nabuga. Nabuga po yung bundok. Oo, yan, nabuga yung bundok. Ayan oh. Nabuga. Ayan na po si Dana. Umuwi na po sa shop namin. Ayan. Ay! Ang lakas ng ulan! Ay! <laughs> Grabe ang tubig. Ayan, sobra. Ay! Nagbablog, nagbablog ako dito pala sa ino, sa aking kinatatayuan. Tumatagas na po pala guys yung tubig. Shwanda, there in my shoes. Why you not tell me? Yeah. Ayan po, babalik na po kami sa shop namin guys. Nagbablog ako dito, nasagad na pala yung baha sa aking sapatos. Hmm. Ayan oh. Grabe. Nabaha na siya. Ayan. Dito lang po to sa may Khorfakan yung yung ano. <laughs> Yeah, yeah, I go there. <laughs> Have also this one there. You see, you see. I vlog this one, sure. You see what happened my shoes, brother?